Guys, ito guys, oh, itim siya. Try natin na ano, tatanggalin natin tong itim. Gamot, kahit anong gamot. Mainit na yan siya. Try natin na tatanggalin natin to. Kung matanggal. Sabi kasi nila, ganyan, ito daw, ano, makatanggal. Mainit na yan siya guys. Sobrang init na. Yan guys, oh. Tanggal na siya guys. Punasan natin, di ba? Tanggal na siya. Ito guys, oh. Wala na dito. Di ba? Tanggal na yan dyan, dyan banda. Ay! Pero mag-ingat din kasi baka mapaso. Painitin nyo muna yung ano, itong plantsa. Tapos kuha kayo ng gamot na yung expire na, kahit anong gamot, yung ganito, tablet. Di ba? Diyan banda tanggal na. Kasi dito, ito kasi pag hindi natin tatanggalin, makasunog na kasi ito eh. Didikit at didikit pag sobrang init na. Didikit sa damit na masusunog. Diba? Tanggal na siya. Tanggal na siya. Tanggal na siya guys. Paki-subscribe po yung ano ko, channel. Like, paki-share lang din po.
Tanggalin din talaga natin yung ano. Tanggal na, di ba? Wala nang itim. Wala na yung itim-itim, yung sunog. Ganyan lang technique, guys. Oh. Wala na. Bye!